Isang taong gulang na sanggol patay matapos matuklaw ng ahas sa Matalam, North Cotabato. Kasama mo mula sa R M N Cotabato si Radyoman Jul Dimapalao.
R M N Live Report.
Nalagutan ng hininga ang one-year-old na batang lalaki matapos tuklawin ng ahas sa Sitio Layangan sa Barangay Sarayan, Matalam sa North Cotabato. Sa report, kinilala ang nasawing bata na si Elias Jerd, residente ng nabanggit na lugar. Kasama noon ng walang kamuwang-muwang na biktima ang kanyang lola nang maganap ang panunuklaw ng ahas. Umalis lamang noon saglit ang lolang nagbabantay sa bata para kumuha ng pagkain at inumin. Ngunit nagulat na lamang ito sa kanyang pagbalik ay duguan ng biktima dahil sa kagat ng umano'y ahas. Sinubukan pang isalba ang buhay ng kawawang paslit, ngunit hindi na nito kinayanan pa ang paglaganap ng venom sa kanyang mahinang katawan. Dinala sa provincial hospital ng lalawigan ng biktima, ngunit pagsapit lamang ng tatlumpung minuto ay tuluyan na itong binawian ng buhay. Sa ngayon ay kalungkutan at pagdadalamhati ang nararamdaman ng mga magulang maging ang mga residente sa lugar sa pagkasawi ng batang lalaki. Diamond snake o banakon na may sampung talampakan ng ahas na tumuklaw sa bata. Kasama mo sa D X M Y ninety point nine R M N Cotabato, Radyoman Jul Dimapalao, TatakRMN.